Sobrang bait mo, ang ganda mo. Anong pangalan, anong name mo?
Ah, Liza po.
Eliza? Pwede makikamay kahit madumi kamay ko? Ha? Okay lang? Rajin. Rajin ng Eliza. Rajin ng buhay mo. <laughs> Awitan lang kita. Kasi nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura ba. Itatry ko dito ba?
Ang ganda.
Itatry ko dito.
Sige, sige, sige.
Maganda to, maganda. Katulad mo kaganda. Ah. <laughs> Awitan lang kita. Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kaya ang gagawin ko? Ang ganda mo mata mo ba? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo.
Ay po ate. Ay, ang ganda mo ate. Nadisorbo ba kita?
Po?
Nadisturbo ba kita?
Wala na.
Ah. Okay lang, nakiupo ko dito te. Ah? Baka may magalit ba? Walang magalit. Ang bait mo te. Ha? Eh, may tanong ako sa inyo te be. Magtatanong lang ako ba? Anong lugar dito? Naligaw kasi ako.
Hindi ko po kasi alam kasi nakarating ko lang ngayon.
Ah. Taga saan ka? Taga saan ka?
Ah, So Good North.
Hmm. Kasi ako, kanina pa ako palakad-lakad dito ba? Hindi ko na naalam saan daan yung pauwi ba? Saan daan pauwi? Hindi ko siya alam.
Hindi ko din kasi alam.
Ah, hindi mo alam. Yung daan patungo sa puso mo.
Bakit uhaw sa'yong sayaw?
Ah? Okay lang, te. Manghingi kasi ako ng piso, te. Pangbili ng tubig ba? Nauhaw kasi ako. Kahit magkano lang, kabili lang ako ng tubig ba? Ito kasi ang hanap buhay ko ba? Wala kasi akong matitirahan. Salamat. Malaki na, te. Ang bayad mo, te. Malaki na to. Piso lang hiningi ko sa'yo. Ha? Sobra to. Ay, tamang-tama. Nakabili na ako atong pagkain. Kasi nagutom kasi ako. Kanina kasi ako palakad dito ba? Tapos, kinagat, doon, malayo ba? Kinagat kasi ako ng aso. Kinagat yung aso dito, malaki yung sugat ko dito. Malaki dito. Marabis na yata ako. Narabis yata ako ba? Dito, malaki dito. Narabis yata kitang mahal ba?
Ako'y giniginaw, halika rito.
Okay lang, dahil binigyan mo kong pera ba? Tamang-tama, may hinintay ka?
Wala naman po.
Ah, wala nang hinintay. Baka akong hinintay mo. <laughs> Tamang-tama ba? Dapat mag-isa ka. May dalaw kita. Okay lang, awitan kita dahil binigyan mo ko ng pera ba?
Sige po, sige.
Ah, dahil ang sobrang bait mo, ang ganda mo. Anong pangalan, anong name mo?
Ah, Liza po.
Eliza? Pwede may kamay kahit madumi kamay ko? Ha? Okay lang? Rajin. Rajin ng Eliza? Rajin ng buhay mo. <laughs> Awitan mo kita.
Sige.
Kasi nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura ba. Itatry ko dito ba?
Ang ganda.
Itatry ko dito.
Sige, sige, sige.
Maganda to, maganda. Katulad mo kaganda. Ah. <laughs> Awitan lang kita. Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kaya ang gagawin ko? Ang ganda mo mata mo ba? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, umabot ang mga nais ko. Ayos lang. Kung nasan ka, nandun ako. Kung problema'y dumating, asahan mo, nandyan ako.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan.
Di kita ma-reach, Di kita makaya, ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, umabot ang mga nais ko. Mayaman ka, mahirap lang ako. Kung problema'y dumating, asahan mo, nandyan ako.
You, I know you everything that I
Di kita ma-reach, di kita makaya, ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, umabot ang mga nais ko. Wow, hindi kita ma-reach, ate. Kasi ganda mo. Hindi kita ma-reach kasi sobrang ganda mo. Ha? Totoo. Dahil binigay mo ko ng time ba? Maibigay ko sa'yo saglit lang. Ha?
Ano po ba yun?
Saglit lang. Salamat sa time. Flowers for you. Di kita ma-reach.
Thank you.
Mag-ingat ka dyan. Bye-bye ha. Paalam na kayo. Bye-bye. Ingat ka dyan.
Bye.
Bye.
Thank you po. Kuya, bye.
Ay. Salamat po. Salamat. Ang bait. Sobrang bait mo. Bye-bye.
It's amazing how you can speak right to my heart.